초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hello guys! Ipakita ko sa inyo yung kambing namin. Pinahatid namin yung kambing, ibenta namin. Baka may gustong bumili dyan. Papakita ko sa inyo. Ito. So, ayan siya guys. Ayan. Ito na yung kambing namin. Baka gusto nyong bilhin ito. Ibibenta namin. Mi, Mi. Hello, Mi, Mi. Ayan. Sayang nga. Sayang ibenta. Ayan. May ano na siya. Ito yung anak niya. Ayan. Dalawa na anak niya. Ayan. Marami sana to sila. Kaso yung iba, bininta na namin yung apat na kambing. Ayan. Ito yung dalawa, ibenta namin. Pero yung maliit, hindi namin to siya ibenta. I-ano namin siya, palakihin namin para ihawin namin ngayong December. Ayan guys. Kawawa yung kambing. Ayan. Ayun na, ayun na. Ayan na siya. So guys, sayang naman ibenta kasi para siyang ano, buntis. Ayan oh, para siyang buntis. Kawawa naman pag ibenta. Ayan guys, yan ang nanay niya. Ayan.
Oh.
So, ito yung isang anak niya na maliit. Ayan.
Pagkay ko ka. Pagkay ganiha dito sa isdaan.
So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Mi, mi daw, mi, mi.